Sa iba pang balita, target ng Information Communication Technology Office at Federation of International Cable TV and Telecommunication Association of the Philippines or FICTAP na mabigyan ng libreng internet access ang mga malalayong barangay na makatutulong para sa eskwelahan, ospital at iba pang establishmento sa mga probinsya. Ito ang balita ni Joan Nano.
Kasabay ng pagdiriwang ng ika-16 na anibersaryo ng Federation of International Cable TV and Telecommunication Association of the Philippines o FICTAP, isang Memorandum of Understanding ang nilagdaan na naglalayong mabigyan ng internet access ang malalayong mga lugar sa bansa. Target ng proyekto na mabigyan ng internet access sa mga eskwelahan, ospital, palengke at iba pang establishmento sa malalayong mga barangay upang magamit sa pag-aaral at sa mas mabilis na pakikipagkomunikasyon. Katuwang ang Information Technology Communication Technology, magbibigay ang FICTAP ng mahahabang cable wires na siyang magagamit sa paglalagay ng internet sa iba't ibang barangay sa mga probinsya.
May mga kable kami hanggang sa dulong-dulo ng mga barangay, kaya kami ho ay yung naging partner na para tumulong sa gobyerno maibigay itong serbisyo na free internet para sa ating mga kababayan sa maliliit na barangay.
Bukod sa pirmahan ng MOU, tinalakay rin sa naturang Kongres ang mga innovations, digitizations at iba pang makabagong pamamaraan sa larangan ng pakikipagkomunikasyon.
Ngayon, because of technology, hindi lang kami cable TV, but telecommunication because of cable internet.
Isang cable suppliers exhibit din ang idinaos na nagpakita ng iba't ibang produkto at serbisyo pati na rin ng mga latest technologies na maaaring mapakinabangan ng mga cable operators. Isa ang UNTV sa nakilahok sa naturang exhibit. Ang FICTAP ang pinakamalaking organisasyon ng cable table operator sa buong Pilipinas. Ang mahigit 1,000 miyembro nito ay binubuo ng micro, small and medium cable enterprises na nakapagpapalawak ng kanilang mga serbisyo mula sa paghahatid ng tradisyonal na cable television hanggang sa modernong telecommunications. Joan Nano, UNTV News Worldwide.